Tara, samahan niyo akong mamulot ng barya. Dumaan ang Pasko, Bagong Taon, Chinese New Year, pero itong Ramadan period, ang masasabi kong pinakamagandang araw na nag-Grab ako. Akalain mo ba naman, sa loob lang ng isang Sabado, pwede pala akong kumita ng $400. Hindi ko pa nagawa yon sa tagal ko nang nagga-Grab. Kaya, ayun, nagulat din ako. Balikan lang natin yung kinita ko nung huling Sabado ng March, bago ko winidraw yung total na kinita natin nung buwan na yan. Eh, so yan, nakita nyo, $294 delivery fee pa lang yan. Hindi pa kasama yung incentive. So kung i-add natin yung incentive, meron tayong $70 doon sa 45 orders na target natin at $38 doon sa 19 order na nagawa natin from 4:30 to 8:30 ng gabi. Kasi kada order may plus $2. Pero syempre, hindi naman yan makukuha sa loob lang ng isang oras o 2 oras o 3 oras. Syempre, maghapon ko tinrabaho yan. Dahil kay Grab, basta masipag ka at matyaga ka, sigurado malaki yung kikitain mo sa loob ng isang araw. At yun ang maganda kay Grab. Pakita ko naman sa inyo yung kinita natin sa first Saturday ng April. $291 delivery fee plus incentive na $70 at $38 din. So, ganun kalaki yung incentive niya. So, suma total, aabot siya talaga ng $400. Sipag at tiyaga lang ang kailangan mo kay Grab.